Hi guys! For today's video ay si-share ko sa inyo kung paano namin alagaan ang aming mayana. So itong ma- mayana na to ay uh, malaki yung dahon niya kasi ang pinangdidilig namin dito ay hugas bigas, may kasamang wiwi. Tingnan nyo, hiyang na hiyang yung mayana. Napaka ano ng dahon niya, ang bilis niya kamong dumami. Ayan o, ang, ang ganda ng kulay niya, marami siyang ano, um, mga dahon na ang tataba. Wala tong fertilizer guys, ano lang, hugas bigas at saka yung <laughs> wiwi. So ayan. Ang ganda na yung tingnan, di ba? So meron din dito sa kabila, bagong tanim lang din to. Ayan, kulay violet. So ngayon guys, i-share ko sa inyo kung paano ako magtanim ng mayana direct sa lupa, hindi sa paso. Para one hundred percent talaga siyang mabuhay. So ang ginawa ko, at tinanim ko muna siya dito sa um, paso or sa empty container. Yan, tinanim ko muna siya para hindi siya laging naaarawan. So after ng isang linggo, uh, pwede mo na siyang itanim direct sa lupa kasi nagkaroon na siya ng ugat. Ang bilis siya magkaugat guys, isang linggo lang. So ayan, ililipat ko na siya sa lupa kasi may ugat na siya. Alam nyo kasi guys, ang mayana, gustong-gusto ng mayana ang sinag ng araw. Kaya tinanim ko siya dito sa harapan ng bahay kasi nasisikatan to ng araw. Ito yung dating pinagtaniman ko ng sunflower. So ngayon, uh, mayana naman ang tinanim ko para magandang tingnan. Ayan, buhay na siya. Ayan guys. So huwag kayong mag-alala sa mayana guys kasi ang bilis lang mabuhay ng mayana. Kahit magputol ka lang dyan ng maliit na ano, sanga ng mayana, mabubuhay ka agad yan. Uh, mabilis lang siyang buhayin. Kaya no need na na yung iba nag-experiment pa na dahon ang itatanim. So magputol ka na lang ng sanga dyan, siguradong mabubuhay yan. Ayan.
Oo.
Yung pagkuha ko kay nanay. Ang ganda nito. Mabuhay na.
Ulit.
So, ayan guys, buhay na buhay na yung aking mayana na nakatanim direct sa lupa. So, mas maganda kasi na wag siyang i-direct kaagad. Pagkaputol mo, itanim mo kaagad siya sa lupa. Ah, may tendency na hindi siya mabuhay kasi sobrang ano kasi mainit. So, maano yung dahon niya, nalalanta pa yung dahon. So, mas maganda na itanim muna siya ng paso sa paso. After one week, saka siya ilipat direct sa lupa. So, yun lang guys, ang video ko for today. Thanks for watching. Bye!